Tignan mo, magbalik. Oo. Listen, listen. Ah, tingnan mo. Mic test. Mayroon bang mic? Gusto mo lang
Wala nga eh.
Ito, Nova. Kumakain kami.
At Sito.
Mainggit kayo sa amin ha. Sana marinig yung boses natin ha.
Ha? Sana mainggit kayo, mga hayop kayo.
Harap, full trip kami.
Kaya nga, inggit kayo, belat.
Bleh.
<laughs>
Bleh.
Ah, nga.
Nang mag-trip sa gamesman.
Ah.
Gusto nyo? Inggit kayo. Teka lang. Record natin to. <laughs> Ano kayang mga ano pag nila? Huwag mong i-stop yun ha.
Aba, search na lang natin dito eh.
Oo nga.
Ano ba yun? Bukod sa Destiny, Bagyo.
Ano ba yun? Nothing's gonna stop us now.
Ah, ako na. Sige na, ikaw na. Ikaw na eh. Sabi mo, ikaw na eh. Ikaw na talaga eh.
Sige, nothing.
Stop na natin ang haba na nun.
Hindi, unti pa lang yun. Nothing gonna.
Hmm. M Y M P.
Ito.
Yan.
Pag natapos na yung kanta, stop na natin. Hindi, tumutugtog pa eh.
Walang.
Wag! <laughs> Wala nang kanta. Sana yun ang kinancel mo ang pupu. Wala pa, sandali pa lang yun. Ang tagal. Ito, ito, ito.
Ayun na.
Ito, ito, ito. Ah, YouTube. Hindi, ano muna natin. Loading muna natin, ah. Ah, shit. Stop, pause muna natin. Ito. Pause muna natin. Ito, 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 ito. Simulan na natin?
Hindi ikaw. Hindi naman yata maghangin. Maglalag yan eh. Ito yung lyrics oh.
Ah, hindi. Ah, ah, ito.
Looking in your eyes, I see a paradise.
Ito. Pang
This world, see
Looking in your eyes, I see a paradise.
this world that I found is too good to be true.
Was that I found good to be true. Ah, nag-stop.
Standing here beside me, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you.
Pa-load muna natin bago natin paana. Tara, pa-load muna natin. Pa-load muna natin.
Me I'm so crazy.
Tapos, ha, bago yan, stop natin to.
Can I fly?
Tapos tingnan natin yung Friendster. Paloadin natin. Ito, may irereto kasi maganda to.
Sino yun?
Si Jo Maris.
Taga saan?
Classmate ko ng high school.
Nanda na rin pala yan.
Hindi, nasa seventeen lang. Ay, hindi. Winate, oo, nineteen, eighteen.
nineteen.
Ang gaganda ng mga picture nito eh.
Nga? Hmm?
Dun sa ano ko. Hindi, dun sa ano ko, sa isa kong, sa ano ko, sa isa kong account. Saan na ba yan? Henry Rupila. Ano lang yung Henry Rupila? Tatlo. Puro account ko pa. <laughs> Ako yan, oh.
Hmm.
Ako rin to. <laughs> Hindi, ito, you're already your friend.
Nan.
Ito. Tapos ito yung akin.
Ito yung dati mo.
Oo. Yung Henda underscore Rupila. Ito yung Hoya Park. Ito.
Napahirapan mo sarili mo kung dito mo lang siya i-click, oh. May araw na pababa.
Ah, oo nga, no. <laughs> Class picture. Ang ganda nun.
Saan yun?
Ooh, <laughs> class picture.
Last picture nyo?
<laughs> Ah, ah. Wala, ang tagal. Ay, wala siya. Nawala na yata siya eh. Ito, tignan mo. Nandito siya sa class picture namin. Ito.
Ayan.
Ah, ah.
Hindi ko makita na malapitan.
Abis. Hindi ko malapitan eh. Hindi ko malapit eh. Ito, tara, tignan natin.
Hmm.
<laughs> Ito, tata. <laughs> Rasa. Si, oh!
Ang layo ko kasi.
Nakakainis eh. Ito, oras na natin. Malakas, mahina.
Wala.
Yan.
Kasama pa.
Wala na, yan na.
Yan, tama na yan.